Bigla ang lakad. Pupunta tayo ng DRT. Bundok yon. Merong falls at merong cave. Pupuntahan natin.
It's morphin' time! Time for Time Force!
Ang hirap huminga. Palitan natin.
Shift to turbo!
Hi! Ngayon, kasama ko yung kapatid ko. Pupunta kami ng DRT. Teka.
Teka lang, motor natin.
Patay. Yung motor. <laughs> Game! Travel vlog! Ano na? Wala na gasolina! <laughs> Magpagasolina na, pumupugak-pugak na to.
Patay.
<laughs>
Full tank po tayo, sir.
Walang pera si Green Ranger. Yung full tank ng motor, 127 lang. Ikumpara mo pag nagdadala kami ng kotse, pag full tank, mga 2,000. Eh pag motor, 127 lang. <laughs> Pansin ko dito napakadaming ano, walang helmet.
Mali yun.
Pag nagmumotor kayo, sisiguraduhin nyo na naka-helmet talaga kayo. Ang aksidente, dumadating yan bigla-bigla. Di bali nang mag-helmet ka na wala kang motor kaysa magmotor ka na walang helmet. <laughs> Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Stop over muna kami sa Plaridel kasi may init lang saglit yung kapatid ko.
Mukhang maraming pera to ah. Taas ang kamay. Iwan, iwan.
Ang sarap naman ng liempo.
Lagot tayo rin.
Ayos na. Okay na. Nagkaabutan na. DRT, here we come! Naamoy mo ba kung ano naamoy ko?
Yempo! Nakakagutom!
Kasi siguro lahat ng mga tao dito, kumakain na ng baboy kasi bukas bawal na yan. Kasi Biyernes Santo. Papasok na kami ng ano, DRT.
Ay, maraming naliligo.
Lahat ng tao sinisipag maligo! Kahit yung mga hindi dapat liguan, nililiguan! Parang nasa Switzerland na tayo.
Mga nakaka-copyright sir. <laughs> Wala sinabi si Pong nga natin. <laughs> Pag pupunta kami ng Boracay, pagdadaan kami sa Nabas Aklan, parang ganito yung daanan. Kaya shout out sa mga subscribers ko. Diyos ko, ilan na tayo? Malapit na tayo mag 3K. Woo! 3K na kayo mga first timers. Will, maraming salamat! Okay, nandito na tayo ngayon. Tapos yung kapatid ko, andun siya sa loob. Nag-register lang kami kasi papasok tayo sa cave. Para ang minimum yatang tao na pwede pumasok sa cave eh 4. Pero since wala namang gaanong tao, eh kami na lang dalawa. So magbabayad kami ng 400 pesos para makapasok tayo dun sa cave. Plus may kasama na na tour guide yon. Okay na? Ayun, meron pala tayo pwede pag-iwanan ng motor natin doon. Tapos magbabayad tayo ng 10 pesos lang. Habang nag-aantay tayo ng tour guide namin, magmemeryenda muna kami. Dapat busog muna bago pumasok sa cave. Mahirap po ba akyatin doon, Tay?
Wala naman akyatin doon, mga konting ano hakbangin.
Taga dito kayo. Ito mo to.
Ano namin, kung wala lang po eh.
Ah! <laughs> Ang init pala. No, manami.
Nami man. Nami kita rin lasa. Mas manami pa galing sa aton doon.
Mas manami pero burger sa aton. Shoutout sa akong mga ano, kasimanwaw na sa Kalibo, sa Aklan. May una gali ako mga subscribers mga Bisaya man ah. Mga taga aton ba sa Aklan?
Oron.
Kamusta na sa aton na sa Boracay? Malimpi yon? Bukas yon? <laughs> Ano matabi mga pasayaway man. Ayo man nabi ninyo higko iro aton niya ano? Lugar ay ginadayo rin mga turista, di ba? Kuya, ano pangalan mo?
Yunel po, Yunel.
Siya ang magiging tour guide natin. Papasok sa loob ng cave. Ay, yeah. Ah! Adventure!
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight, and we'll fly. We'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly.
Hi, hi. <laughs> Grabe. Inapiran ko si tatay, hindi ako inapiran. Hello, doggy! Hello! Okay, nandito na kami sa bunganga ng kuweba. Hello. Papasok na muna kami. Pero syempre, sa sobrang dilim kasi dito, malamang hindi niyo na makikita yung loob. Ano ba tawag dyan? Stalagmites? Ha?
Stalactite tsaka stalagmite.
Yung stalactite, yung nasa taas, yung pababa. Stalagmites, yung sa baba. Pag ganun, pa. <laughs> Okay na.
Yung level po ng tubig umaabot dito. Kaya itong may tali tayo.
Oo. Yan. Ito ang first time. First time ako makapasok sa loob ng kuweba.
First time na po ba?
Oo, first time ko to. Kaya subscribe mo kuya sa YouTube, Boy Perstaym. Ayan, tingnan mo. Iwala ba mo kuya? Oh, ay, baw. Sabi ng bawal hawakan eh. Nahawakan ko siya. Ayan. Bawal.
Ngayon, huwag mo ulitin.
Huwag ko nang ulitin.
Ayan kuya, yung mga bato na yan.
Oh my God.
Eh, pansinin niyo po lahat po may tubig sa dulo.
Oo.
Yung tubig po kasi na yan, yan lang po yung bumubuo sa kanya.
Ah, ng mga stalactites.
Opo, stalactite po na yan.
Siya, tuloy tayo.
100 nipples naman po yung tawag doon.
100 nipples.
Uy, sarap niya na.
Anong hayop ang may pinakamaraming nipple?
Ito kuya, para siyang mushroom formation niya, rock formation.
<laughs> Sobrang lamig dito. Sobrang lamig.
Babae po kasi yung kuweba.
Ha?
Babae po kasi yung kuweba namin.
Babae ang kuweba.
Ayun po yung
<laughs> Oh my gulay.
Ayun naman kuya, yung formation nun, para siyang takure. Iinitan po ng tubig.
Oo.
Ah, oo nga no.
Nung cave, as in sobra, siguro mga abot mga hanggang fourth floor to ng isang building.
Layo, di ko makita.
Tapos parang may mga mushroom siya sa taas, ibang klase. Sayang, kung nandito lang kayo, oo, parang mga jellyfish sa taas.
Parang jellyfish.
Yan. Hulas na, hulas na. <laughs> Nandito na tayo sa part na wala na mga stalagmites at stalactites. Isang flat na lang, na mahaba daw. Tapos dadaan ulit tayo sa medyo maano na naman, mabato-bato na naman. Subukan daw namin na patayin yung mga ilaw namin kahit ilang segundo lang para ma-experience namin kung ano yung itsura ng at pakiramdam ng nasa loob ng kuweba na walang ilaw.
Para maranasan po natin maging bulag.
Para maranasan na natin maging bulag kahit 5 segundo. O gawin mo na isang oras. Kaya ko. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, game. <laughs>
Sige.
Wala kang naririnig dito kundi tunog lang ng mga kuliglig tsaka hininga mo.
Okay, tama na.
Usok.
Di ba na parang pong nakakatulog din po pag sobrang tahimik naman.
<laughs> Oo, sobrang tahimik.
Pag parang nakakabingi rin po.
Oo, sayang hindi nyo nakikita yung ganda tsaka yung laki ng kuweba. Puro dilim lang. O bakit nga ba tinawag na Puning Cave to?
Sa taas po kasi ng kuweba, sa ibabaw po, may malaking puno po siya ng kamuning. Yung puno po ng kamuning na yun, marami pong dumadapong ibong punay.
Okay.
Yung kamuning po tsaka punay, puning. Kaya po siya tinawag na Puning Cave kasi may kuweba nga po.
Punay, puning. Ah, okay. Ito na kami sa part na medyo mabato na naman. Sayang, pagtiyagaan nyo na itong mukha ko ha. Kasi ito lang yung pwede nyo makita dito. <laughs> Total naman, mukha rin naman kuweba yung mukha ko eh. <laughs> Etong bato na to dito, naghalong bato at putik na. Kaya pag kinatok mo, tignan nyo, pakinggan nyo. Para na siyang tabla, parang kahoy na.
Tingnan mo.
O ano ba? Ano pa ba?
Ganito yan.
Ayun po yung dalawang paniki. Ang tawag naman po doon, insect bat po.
Ayun sa loob.
Opo, ang kinakain po niyan, yung mga insekto dito sa loob. Yung mga parang mga lamok-lamok, ganyan.
Ayun sa dulo. Ito, anong part na to, kuya?
Ito po yung pinaka-aircon po ng kuweba.
Lamig, no?
Dito po namin pinapahinga yung mga turista pag naliliw, pag pumapasok po dito.
Meron. Mahangin nga siya.
Pero kahit patayin po natin yung ilaw natin, wala tayong makikita ng sinag ng araw para masabi doon po nanggagaling yung hangin.
May aircon.
Sobrang lamig talaga. May aircon. Kasi may butas loob.
Mahina pa nga po ito.
Mahina pa to, pero lumalakas to.
May time po na malakas, may time po na mas medyo mahina pa dito. Pero mas madalas po yung malakas.
Okay, okay. Okay. Nasa area na tayo ng ano, kuya?
Bat cave na po ito.
Bat cave na.
Pinakatirahan na po ng paniki. Sa kalagitnaan po ng kuweba.
Kaya ganyan yung amoy niya, no? Mapangi.
Kaya ganito po yung amoy niya kasi yung mga dumi po nila nandito po sa mismong bahay nila.
Narinig ko na yung mga paniki.
Ay, nabubulabog naman po yun.
Sila yan? Paniki sila yan?
Opo. Nabubulabog naman po yun sa ilaw natin dala.
Oh, guys, pakinggan nyo yung tunog, ha? Yung tunog lang ipakinggan nyo. Hindi kami magsasalita. 3. Dinig nyo? Mga paniki yan. Sobra talaga nagkukumpulan yung mga ano, paniki. Sayang hindi nyo makita. Madilim kasi talaga. Pero narinig nyo, di ba? Andito na tayo ngayon sa 700 meters na dulo ng kuweba. Narating na natin. Pero meron pa kasi natitira na 600 meters dapat. Pero hindi na tayo makakatawid kasi nga yung daanan is puro na pupo ng mga ano ba tawag yan? Paniki. Kaya negative kasi didikit yan sa mga damit natin. Babaho tayo. Okay. Dito na kami sa labas. <laughs> Grabe, nagmumoist yung ano ko. Yung salamin ko.
Finally, nakalabas na tayo ng cave. Puning Cave. First time pumasok ng cave. Feeling ko ulit-ulit ko to. Hindi ko pa alam. <laughs> Pawis na pawis tayo. <laughs> Pero hindi dahil sa pagod yun ah. Halo kasi yung mainit kasi sa loob tapos may part na malamig dun. Kaya talagang habang naglalakad ka lang, pagpapawisan ka. Magandang exercise.
Singaw po sa singaw.
Oo, sa singaw. Eh since matagal na rin kasi ako walang exercise, hindi na rin nakakapag-bike. Ngayon lang ako pinapawis na ulit. Ano, ulit pa tayo dito?
Pwede.
Dapat next time, kompleto na kami ng mga kapatid ko.
Nagkontakte. May nagsimerda kasi ng
At mga kaibigan ng gusto mong sumama. Yung mga nanonood sa mga subscribers ko na mahilig pumunta, mag-adventure, umakyat ng bundok, or pumasok sa mga cave, bisitahin niyo yung cave dito sa DRT, sa Doña Remedios Trinidad. Parte pa rin to ng Bulacan. Tapos yung cave ay Puning. Puning Cave yung tawag. Isa to sa mga pwede nyo talagang i-explore. Bro, maraming salamat. Si Bro Linel, ang ating tour guide. O, dito na natin tapusin to. Kita-kita na lang tayo sa bahay. Bye-bye. Okay, nandito na ako sa bahay. Kinabukasan na to nung pagpunta ko doon sa cave. Siyempre nagpahinga muna ako dahil medyo napagod nga talaga ako kasi lately ko na lang naramdaman yung pagod sa katawan kasi nga 'di ba nag-aakyat pa kami ng mga bato-bato doon sa loob ng cave. Sobrang ganda talaga ng cave. Yun yung pinapanood nyo ngayon, yan yung ginagawa ko ngayon. Ayun, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat ng mga subscribers ko kasi parang road to 3,000 na tayo. Parang nabibigla ako, hindi ako makapaniwala na tumaas yung subscribers ko. Pero syempre, tumaas yung subscribers na yun dahil kay WIL DASOVICH, syempre sa idol natin kasi shoutout niyo tayo. Kaya, ayun, maraming salamat sa inyo kasi 'di ba, nag-subscribe kayo sa channel ko. Pressured akong gumawa ng magagandang vlogs <laughs> talaga tuloy. Kaya yun, expect nyo ng mga magaganda at masasaya mga vlogs pa. Bukas, pupunta kami ng Dingalan, Aurora, Quezon. Malapit na yun sa Baler. Magvo-vlog din ako doon. Kaya yun yung abangan nyo. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye!
君が好きだと叫びたい。何もかも脱ぎ捨て。心。